Good day sa ating lahat mga boss. Ang problema nito mga bossing ay uh, sunog yung mga wiring niya. Ano, so ito yung itsura oh. Sunog yung mga wiring niya oh. Tutunaw, amoy sunog mga bossing. Dito siya nag-ground sa ano, sa kanyang uh, hazard at saka sa headlight. Yun mga boss, pag uh, maggagawa ko ng wiring mga boss, ang ginagawa ko ito, ang ginagamit ko. Yan. Sinkable tube, yun ang pinaka the best ko na pang balot ng mga dugtungan mga boss. Uh, napakatibay nito at saka talagang hindi siya matatanggal. Kasi pag mga ganito mga boss, kaya katagalan mga boss ay matatanggal. Kaya yun ang din dahilan mga boss, pag uh, matatanggal na siya ay magdidikit na itong mga wire na ito na mga dugtungan nyo. Kaya ang ginagawa ko mga boss ay nilalagyan ko ng sinkable tube, tapos ano, uh, iniinit para kakapit siya doon sa mismong dinugtungan mo ano. At sigurado mga boss ay hindi na siya matatanggal at hindi siya kumbaga bababa sa kanyang pagkakapit kasi nakadikit na yan mga bossing. Oh. Yan yung sikreto ko sa pagwa-wiring pag mga ganito, pang maramihan. Yan oh. Yan, dito yun. Kaya nandito yung mga dugtong ko. Yan. Uh, ang idudugtong ko pala ngayon mga boss ay itong dito, ito. Kulang ko pa itong idugtongin kasi you know, yun ang sinasabi ko sa inyo mga boss oh, na matatanggal sa katagalan niyang ano, matatanggal yung mga tape yan oh. Kaya pag bibitaw na yan ay yung isa rin ay bibitaw ay magdikit na silang dalawa. Kaya yun din ang cause na masusunog yung sasakyan natin ngayon mga boss oh. At uh, hindi yan maganda. Ang pinaka the best mga boss ay ganito. Ito. At saka malinis siya tingnan. Pagka nagdugtong kayo mga boss ng ganito, maramihan, ay ganito yung gagawin nyo para hindi siya talaga bibitaw. Ito ay Transformer twenty twenty model. May gagawin pa ako nito mga boss. Uh, Ano, bumili na ako ng isang roll yung wire. Maganda tong wire. Yun mga boss, mayroon pa akong tatanggalin dito. Kasi sunog din to eh. Yung fuse box niya. Ano, sa balatan. Sa sobrang init ng kuryente oh. Babaklasin ko pa to mga boss, itong wiring ng fuse box. Dumikit na dito. Yan, wala nang takot, balot yan na ano mga bossing. Talagang balat na balat siya. Yung dumikit dito. Yun o, yung wire na yan. Yung mga boss. At uh, maya maya mga bossing ay update ko kayo kung matapos natin to. Mabalatan lahat. Masubukan na natin. Kasi pagka i-on nyo ng susi mga boss ay yung headlight kaagad ay umiilaw. Yun ang naging problema nito. At saka yung fuse dito, dito nasunog oh. Fuse na yan. Pag isasalpak mo yung fuse ay puputok kaagad. Yan. Kita niyo mga boss. Oh. Kaya ang gagawin ko mga bossing ay tatanggalin ko tong ground. Huwag niyo lang kalimutan pagbalik, ibalik. Yan mga boss, natanggalan natin tong ground niya. Ito yung mga ground niya. Kulay itim. Pag kulay itim mga boss ay ground yan. Yan, lagay natin dito. Pwede natin ilabas tong wire niya. Yan. Yun mga boss. Ano natin to. Itong sa brake. Brake light switch to. Ito. May dalawang wire. At ito na. Labas na natin. Tingnan natin dito. Yun o. Yun ang malala mga boss.
Kung nadoy madautan eh, lisod kayo, madala daw din sa kumpanya.
Hmm. <laughs> Yan mga boss oh.
Oo.
Hanggang dito.
Mm.
Dito sa fuse box. Papunta roon sa taas.
Kanang F I.
Ayan mga boss, yun, oh. Pag hindi natin babaybayin yan, eh magkakaproblema pa rin tayo dyan pagdating ng panahon.
Ano naman ko kuha ni?
Kasi talagang magka-ground pa yan, no? Kaya pag ganito mga boss, talagang balatan nyo lahat kung hanggang saan yung na, nagdikit na wire niya. Kaya kailangan tanggalin para hindi na siya ano, mag-ground ulit. Yan, no? Kaya i-arrange ko muna ito mga boss, babalatan ko ito lahat at uh, palitan ko ng bagong wire. Ayan, no. Parang malaki yung nagiging apekto pag uh, napabayaan yung may grounded na ano, na wire na dumikit din sa malaking wire. Ito sa battery ito mga boss eh. Ito uh, positive yan. Kaya dumikit yung isang wire na itong nabalatan. Itong wire na to, balat na yan eh. Kasi nagpabaga yan kasi kuryente nga na dumadaloy. Ngayon dumikit dito sa may balat. Yan, ganito nang nangyari. Yun, no. Yan mga boss. Uh, update ko kayo pag um, natapos ko na itong mabalatan at saka matugtukan ng wire. <clears throat> Ayan mga boss, uh, sorry sa late update natin mga boss. Ito yung dugtong ng video natin. Ayos ko na lahat ito. Kaso nga lang mga boss, yung tinesting ko ay sa park light niya ito. Itong wire na to ay nagpuputok pa rin yung fuse. Kaya hinanap ko yung problema niya. At uh, wala namang nakitang na dumikit dito na wire mga boss sa kanyang fuse box. Okay na ito lahat. At papunta ron. Papunta ron. Uh, may nakita ako dito, dito banda sa likuran mga boss. Tingnan natin. Kasi nasusunog pa rin yung fuse ng park light niya at ayaw siyang gumana. Tingnan natin. Nandito yung mga boss, so nagdikit rin yung wire papuntang likod. Yan mga boss, oh. Itong wire na to dumikit lahat. Kaya nung pinagana ko, eh, nasusunog pa rin yung fuse. Dumikit di, kasi dito yung wire sa tambutso mga boss dito. Yung mga boss, oh. Diyan, dumikit dyan yung wire. Kaya nagtataka ko, meron pa rin pumuputok na fuse ng park light.
Yun ang didikit-dikit siya mga bossing, kaya tinanggal ko na. Ngayon mga boss ay dudugtungin ko naman to. Puputulin ko yung mga wire na dumikit or lumabas yung mga ala bronze. Ay tatanggalin ko yan lahat. Kasi nagpa takbo ako ng wire galing doon sa unahan mga boss kasi may grounded nga. Tiningnan ko ito. Kaya pag uh, punta ko dito sa ilalim ay nakita ko tong wire na to. Dumikit dito sa tambutso. Ito. Yun o, yan mga boss, ito sunog to eh. Kaya maraming wire pa rin ang dumikit-dikit. Nagkadikit-dikit sila kasi nalana yung plastic na wire. Kaya ngayon mga bossing ay uh, idudugtong ko naman lahat to para matapos na natin yung trabaho na to mga boss. Yan na mga boss, at uh, hindi ko na pinakita yung ano niya, kabuuhan ng ano ng video natin, pero ayos na mga boss, wala nang umusok dito. Okay na lahat, okay na yung aircon niya, saka yung mga hazard, signal, park light, okay na lahat. Yan mga boss, signal light niya. Yan, kasi dati ito mga boss, eh, laging umiilaw tong dashboard niya eh. Kahit hindi naka-andar, hindi naka-on yung uh, high beam, ay nakailaw dito yung kulay blue dito. Kasi sunog yung wiring mga boss. Ngayon okay na mga boss lahat. At uh, na-plaster na natin lahat yung mga wirings niya. Okay na lahat. Yun mga boss. Uh, i-release na natin to sa customer. Malamig yung aircon niya mga bossing. Ito ay uh, D sixty-three T engine. Yan. Yan lahat. Park light, okay na. Ilaw na siya lahat. Yan mga boss.